Hi, hello guys. Medyo na-stress stress na ako guys. Sa mga nambaba sa akin, mga nagbabanta sa akin guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Napatawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ako. Ako po humingi ng paumanhin sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. At humingi ng tawad sa inyo sa personal. Sa nagawa ko. Tawarin niyo po ako. Kung napapanood niyo po itong video na to, kontakin niyo po yung Lexter Castro. Meet, mag may pag-meet po ako sa inyo. Kasi po masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin. Hindi ko na rin po talaga kaya. Hindi ko na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong iniisip. Kaya Manong Rider, kung sana po mapanood niyo po ito. Mapanood niyo po itong video na to. Kaya comment po kayo dyan. Kontakin niyo po yung Lexter Castro.
I love it. I love it.
I love it.
Nai.
Love it.
Thank you, boss. Thank you, boss. Boss, pagkain lang, boss. Boss, kay Boy Dila, boss.
Boss, boss, boss. Boss. Boss.
I love it.
Hoy, tara na! Hoy, tara!
Noong una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Ah, dahil po sa akin, parang sira pong ka San Juan po. Saka lahat po ako, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasasabi ko po sa inyo. Lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maisip kung ano po, may stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko. Yun lang po talaga.